Ayan, ayan. Ito siya guys. Oh, ito. Itong Ayan, paano maglagay ng subscribe button watermark sa ating mga videos. Ayan, i-click ang Chrome. Tapos, i-type ang youtube dot com. Ayan. Tapos, i-click ang tatlong dots sa taas. Tapos, i-click, i-check dito ang desktop site. Ayan. Pagkatapos, hmm, ayan. Ayan, i-click natin dito yung ano natin, profile picture ito. Ayan. Ayan, i-English natin guys. I-translate natin sa English. Ayan. I-click ang your channel. Ito, your channel. Tapos, i-click ang customize the channel. Ayan, mapupunta tayo sa Y T Studio. Ayan, tapos, meron ditong, ayan, translate muna natin guys. Ayan, palakihin natin para makita. Ayan, may nakalagay dito sa, ayan, may layout, branding, tsaka basic information. Ayan, dito tayo sa branding. Ayan, branding. Tapos, meron ditong, ayan, ito. Itong videos, water engagement.
Ayan, back. Ayan, i-delete muna natin tong ano. Kasi may naka, ano na ako, may na-upload na akong subscribe button. Ayan. Tapos, mag-download tayo. Ayan. Download it. Tapos, pili tayo dito sa ating image, dito sa ating gallery. Ayan, ito. Ayan. Ayan. Dapat po naka-ano na siya ha, naka one fifty by one fifty yung size niya. Ayan, i-click ang happen. Ayan, dito may pagpilian dito sa display time. Mayroong at the end of the video, at the traditional start time, whole video. Ayan, pili ka lang kung asan mo ilagay yung subscribe button watermark. Ayan. Sa akin dito sa whole, whole video. Ayan. Sa simula hanggang ano, matapos yung video, may ano siya, may subscribe button, watermark. Ayan. Tapos, publish it. I-click ang publish it. Ayan. Ayan, punta tayo doon sa ano natin guys, sa vid, uh, YouTube. Punta tayo sa YouTube. Ay, no, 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 sorry. Channel. Ayan, tingnan natin yung video kung may nalaka, na, nakalagay na siyang ano, subscribe button watermark. Ayan, mag-play tayo ng video. Ayan, ayan. Ito siya guys, oh, ito. Itong subscribe na color red. Ayan. Meron na siyang subscribe button. Watermark. Ayan.
Ayan siya guys. Ganun lang kadali maglagay ng uh, subscribe button watermark sa mga videos. Ayan. Sana may matut natutunan kayo guys. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.